So ito yung dahilan bakit nag-spark at parang may nag-welding sa loob. So nasunog na siya. So palitan lang to. Ang tawag nito ay mica insulator. So pagka napalitan na yan, okay na yan.
Saan galing yan?
Yun yung cover dito sa labasan ng waveguide ng magnetron. Nandyan yung magnetron, yung nozzle niya, yung waveguide niya. So dito yan. So ano lang, linisin lang yan siya. Tapos ito palitan. Okay na yan, aandar na yan ulit.
Ito yung ipapalit natin. Ayan o. Pag bumili kayo, walang kaparehas nito. Kahit saan kayo maghanap, walang kaparehas. Kundi ito yung binibenta. Ang gagawin nyo, hihiwain na lang. Diba? So, ikuhanin nyo lang yung sukat. Oh, yan. So, kuhanin natin yung sukat. Yan. Gumamit kayo ng, yan. O, diba? So, kaya nga huwag sirain yung original. Kasi yun yung susukatan, pattern. O, di ba? So, ito na yan siya. Di ba? So, hihiwain na lang natin yan. Tapos, pwedeng gunting. Kung kaya niyong gunting, pero mas maganda, cutter. O, cutter, peram. Yung basahan. Ayan na, okay na yan siya.
Sige nga, try.
Pinalitan na natin. Testing natin, testing. Titingnan natin ngayon kung gagana ba yan. Okay, saksak. Kung mawala ba yung spark. So, nag-spark kanina yan. Start. 30 seconds.
May ilaw na siya. Kanina wala eh.
Ay, kanina wala bang ilaw yan?
Hindi, meron.
May spark ba?
Spark na ulit.
Wala.
Sandali, hintay muna kayo.
Wala na. Diba?
Hintay kayo ng mga at least 10 seconds.
Wala na spark.
O 1 minute.
Oh.
Galing lang pala.
May spark?
Yun lang pala sir yung ano, yung diferensya sir.
Wala, yun lang pala.
Okay.
Uy, umano na naman yung ilaw.
Natin. Back. Alin?
Ilaw.
Meron na.
Ang ilaw.
Tumama doon sa bote.
Tumama yung bote.
Ah, tumama sa bote.
Ayan.
Kala nyo, ano, ano.
Pag may mga rep ano pala sira niya, nag-spark-spark, papalitan ng ganun.
Minute ba? Ayan oh, minute oh. Ouch! Ayan.
<laughs> Yun lang pala yun, sir.
Ah, mainit, di ba? Ah, mainit oh. Wala nang spark, di ba?
Sakto.
Okay, yun lang.
Meron na.